Chinika ni Xian Gaza o Christian Gaza sa social media na inalok umano ni Rico Blanco ng kasal si Maris Racal, pero tinanggihan daw ito. May nakamabutihan di umano ang aktres na ka-love team nito, kaya naman para masecure ang kanilang relasyon, inalok na ito ng singer na magpakasal. Kaso ayun nga, nauwi ito sa hiwalayan. According yan sa post niya ha, 'di ba? We're not saying that it's true.
Yes. It's true.
That's according to his post,
Mm.
Yes.
'di ba?
Correct.
Pero ako
We're not confirming it, 'di ba?
oh, pero ako hindi sa inaano ko si ano, si ito, si Xian Gaza.
Mm. Si Xian Gaza, oo.
Hmm.
Pero po sa pagkakaalam namin, baka ang tinutukoy niya, kasi sumikat ang love team ni Maris Racal at ni Anthony Jennings doon
Oo.
Mm.
sa Can't Buy Me Love.
Snorin.
Islorin ang tawag, yung pangalan ng
Snorin, oo.
Mm.
characters nila, na parang yun ang tinutukoy niya.
Oo. Pero sa totoong buhay, Maton.
Pero, oo, Maris, correct,
Maris Anthony, Maton.
Mm.
Maton.
Oo.
Pero sabi nga po ni Maris Racal dati during the press con na very supportive naman itong si Rico Blanco sa kanilang love team.
Mm.
Mm.
So, I doubt kung yun magiging dahilan. Regarding naman sa pagpapakasal, kasi naman, ay, hindi ko pa alam kung maniniwala tayo o hindi. Pero nasa marrying age na kasi itong si Rico Blanco. Pero ito naman si Maris Racal, eh parang siguro
Totoo.
Nag-e-enjoy pa rin siya sa 20s niya.
na oo, baka correct.
26 si Maris, 51 si Rico Blanco.
Oo.
Ang layo talaga ng age gap.
Ini-enjoy pa niya yung kabataan niya, 'di ba?
Oo.
Correct.
Na marami siya pang puwedeng gawin, ganyan.
Oo.
Na,
Pero sabi nila, parang napaka-imposible daw ang third party kasi hindi lang daw
Hmm.
oo.
nagiging open si Anthony pero meron na daw siyang non-showbiz girlfriend.
Oo. So,
Oh,
May mga nagsasabing
malabo.
malabong si Anthony 'yon.
ganon.
So, at paano naman nalaman ni Xian Gaza na yun nga?
Oo.
Baka pwede may nakakarating sa kanya, pero parang hindi rin tayo naniniwala dahil kagaya nga na meron namang iba palang ito si Anthony.
Oo.
Mm.
Oo.
At itong love team naman nila talagang sumikat na kahit inililing sila, alam naman na may jowa itong si Maris Racal. At hindi rin, alam ko sa nakikita naman natin, loyal naman ito si Maris Racal para magtaksil kung sakali.
Oo. Oo, pero hindi na natin yan masyadong uungkatin pa
Mm.
Oo.
dahil part yan ng debate natin
Ah, parte ng debate,
Correct.
mamaya ha.
Pero ang sigurado,
di ba?
Pagdedebatehan natin yan.
Ah.
matindi ang dahilan ng paghihiwalay nila,
Oo, meron yan.
Yes.
'yon.
Ngayon, kung kasalan man, siguro nga hindi pa talaga, kung sino yung sabi ni Sia, baka hindi pa nga ready itong si Maris na magpakasal.
Mm.